I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Aglablabikas ka mo ta. <laughs> Hindi ka naglablabikas. It's all that matter. Hi guys! Dito na naman kami sa beach. Tapos na yung ano namin. Tapos na yung work. Uy, low tide girl!
Na low tide nga ro.
<laughs> Low tide. <laughs> Ala, grabe siya. Ang low tide niya. Punta kayo doon, mag-video muna ako doon sa banda doon. Mag-video ako doon, girl. Low tide siya. Sa puso niya. <laughs> Alas 4 na pero yung tindi ng sikat ng araw. Then, dito tayo sa bandang isa. Bandang-bandang isa. Ah, ganito pala dito. May ano din, may ito upo-upuan. May upo-upuan. May charot-charot. Charot. May upo-upuan. Ang ganda naman ng pagkakaano nila dyan, oh. Beware of dogs, don't run. Oh my God. May dogs doon, guys. May dog doon, guys. Hindi tayo punta doon. Ah, yung pinapicturan nila. Doon. Ah, ang ganda, di ba? Yung low tide niya.
Dito yung maraming baka, yung sa last week na ano ko. Dito na naman kami. Kasi may nag-extra na naman kami ng work. Nag-Sunday ako eh. Today is Sunday. It's 13 of the July. Ang ganda dyan, guys. Yung pumunta dyan sa taas. Nakakatakot. Baka mahulog ako sa kanya. Charot! Ayun na sila. Pero problema nila paano nila i-ano yung tent. Itaas. Dun oh! Or dyan na rin. Pwede naman. May tent naman tayo. May dog din siya. May dog din oh. Ha?
Makita.
Di ba ako bumaba?
Ano naman kasi yun? Wala siyang
Walang.
ano, open pala siya.
Ay, ganun lang.
Mm.
Oh, may tent ako sa bahay kaya.
Hindi, akala ko yan yung ano.
Di yan ay, di ba yun yung tinatayo lang?
Oo.
Oh.
Eh, pag ino, lilipat na pag ano, baka lumipad din.
Lagay natin yung mga gamit natin. Sa loob?
Oh, ganyan lang siya, oh. Tapos ito, open na siya. Ayan, open ito. Open, open na yan. Open na yan.
Oh, ganun lang.
Oo.
Okay. Anong gagawin natin?
Palagay na lang dyan sa loob.
Lumayas na siya.
Kaya mo siya.
Titignan daw namin kung may tahong. Aray. Eh, yung slipper na sisira. Ito yung slipper nung ano. Low tide. It's low tide. Oh, shit. Ay! My God.
What? Ano to?
May nakita akong isa, oh.
Ano yan, oh? Brad, ano yan, oh?
Di ko alam.
Para namang ano? Ahas. O, ito, oh, meron tahong.
Marami?
Isa. Putik. Hindi ko pa makuha. Nakaano. Oh!
Ito, malaki, oh.
Ay, ay, ay. Ayun. Ay, ang liit. Ang liit, Brad.
Ito, malaki.
So, may tahong pala dito. Hindi lang tulya. Ayun, oh. Masakit nga lang. Ang hirap nga lang, ano. Dapat may panungkit tayo.
Kaya nga, eh.
Meron dun dalawa nakasulsul. Ay, my goodness. Kumuha daw kami ng tahong, guys. Ayun, oh. Ayun, oh. Oh, oh, oh. Ay, putik! Nabasa na yung puwit ko! Basa na yung panty ko, guys. Hirap namang alisin. Ay! Nabasa na talaga yung ano ko. Shit. Ah! Ay, shit. Bakit ganun? Ang hirap niyang kunin. Yung tubig. I got it. I got two.
Ito, kunin mo. Hindi ko makuha.
Oh. May sungkit sana tayo, girl. Mayroon pa dun, oh. Kaya lang malalim. Nag-high tide na. Tumataas na. Oo, see? Naabot na yung puwit ko. Asan na si ano?
Ayan, oh. Nangunguha ng tahong. Ito, oh. Hindi ko makuha. Nakadikit siya masyado.
Meron doon dalawa. Naka, as in talaga nakasulsul. May tahong dito, guys, oh. See? Ayun pa. Aray ko. Ah, the slippers. Ano?
Ay. Ah, aray, shit. Aray! Ang sakit naman na itong mga bato. Maliit nga. Kaya nga iniwan mo. Masakit yan. Sige ka. Ah, sugat na ako, guys. Ayoko na. Ayun, ah. Nakuha ko din. Pero ang sugat na yung kamay ko. Ang sugat na yung kamay ko. Ang sugat na. Pinilit kong anuhin eh. Ah.
Ayun pa, oh.
Saan? Oh, yeah.
Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. <laughs> Hindi nakita yan?
Di ba ano ata ni Ludog? Oh, mapiliton. Nasugat di imak?
Dami pala, oh. Yan, yan.